Mare, ang galing, galing oh!
Ano yun? Ano yun? Ano magaling?
Tingnan niyo, halika.
Tara, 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 tara!
Oh, apakalupit! Tara, dali, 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 labas!
Apakaangas!
Mare!
Kaya mo yan?
Kaya ko yan, Mare.
Kaya mo?
Gusto mo yung kotse?
Yun nga, gawin mo nga.
Gusto mo gawin ko sa kotse?
Sige nga.
Ay, nako, sinasabi ko sa'yo. Gusto mo sa upuan, gawin ko yan eh.
Inggit ka, no? Inggit ka, no?
Hindi ako naiinggit. Kaya ko yan, Mare.
O, sige nga.
Ano ka ba naman?
Ang galing niya, oh.
Yan lang?
Oh, ayun, oh, galing, oh.
Ayun lang? Mare, kaya ko yan.
Sige nga.
Kahit walang gulong.
O, paano, paano? Uy, ano ginagawa mo?
Oh, ang galing ko, Mare, di ba?
Hindi naman ganun yun, eh.
Ganun yun, Mare. Huwag na tuwing na.
Sige, final mo. Elis na!
Mare, apat na gulong to, baka pa. Kayang umikot nito, Mare. Mare. Panis!
Apakagaling mo talaga magbuhat!
Diba? Ano ka ba, Mare?
Oh, kaya mo yan! Nakasampa!
Mare, alam mo, lamang yan.
Ano?
Lamang lang yan sa tunog.
Oh, uy! Oh, Elis na!
Uy, Mare! Wag! Ay, Mare, tumatalon! Oh! Mare, kaya ko yan!
Sige nga!
Oh! Panis! Tingnan mo! Sino nakapagpasaya? Oh, natutuwa sila! Oh, diba?
Ano mas masaya panoorin?
Oh.
Yan na to!
Di ba ba?
Oh, diba?
Oh, di ba? Panis!
Oh, pare! Pare! Pinapakitaan ko! Oh, oh, oh! Oh, oh! Oh! Ay! Flying kiss daw, oh! Oh, oh!
Mare, lamang, Mare, lamang lang yan sa tunog!
Flying kiss daw, flying kiss! Wow! Uy, pare!
Mare, kaya ko yan! Panis! Mare, panis! Wala yan, Mare!
Ay, ay, hindi! Punta ka daw doon! Punta ka daw! Ayan, babanggain ka! Ang ingay mo kasi! Ayan, lagot ka!
Dapat meron akong hawak para pag binangga ko, palo ulo nito.
Oh, go, go, go!
Magdasal ka na! Kinakabahan siya, oh! Takot siya, oh! Halika na rito, dali! Halika na! Ayan na!
Mare, mababangga na ako, Mare!
Uy, uy, idol, idol, idol! Ay! Sige nga, sige nga! Ay! Ang galing, oh! Takot siya, oh! Nanginig siya, oh!
Mare, Mare, Mare! Mare, kala ko tapusan na ng buhay ko!
Takot ka? Ikaw kasi, tawid-tawid ka pa. Ayun na, Mare! Ang galing, oh! Mare, try mo nga! Oh, galing ah! Ang galing mo talaga! Oy! Erlyn siya, ah!
Uy, galing oh!
Idol, angkas ka! Kaya mo? Safe yan, mga professional sila. Eto, hindi pa professional to eh.
Tsaka wala tayong helmet.
Oo, walang helmet. Mga safe, nasa
Dapat lagi tayong safe.
Oh!
Eto kasi, Mare, di mo natatanong, mga professional kasi to.
Oo, professional. Bawal yan gayahin.
Kumbaga, oo, bawal to gayahin ha sa mga nagmomotor na walang knowledge sa mga stunt. Bawal na bawal yung gayahin to.
Yes.
Lalong-lalo na Sa main road, wag na wag niyong gagayahin. Babala, bawal gayahin.
Hey! Mare, pag tayo yan, tumagos na tayo doon.
Mare, kung tayo yan, yung mga salamin na yan hanggang dito, basag yan.
Wala na. Galing oh.
Ay, galing oh. Uy!
Oh! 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 Galing nila, Mare. Oy! Oh!
Kala ko, Mare, magpapalit na sila ng mukha ng salamin. <laughs> Pero, ay, galing. Ay, galing! Wow!
Flying kiss?
Mare, I wonder anong gamit nilang motor.
Oo, ano kayo? Tanungin natin mamaya.
Tanong natin mamaya.
Oh! Hey!
Mare, nagtataka ako, ilang taon na nila ginagawa to para maging ganito kagaling sila.
Galing, Mare.
Grabe. Pero ulitin namin, ito ay pang professional lamang at inaaral to mga idol.
Oo.
Hindi nyo pwede basta-basta gawin pag nagra-ride kayo, pag nakamotor kayo, lalong-lalo na sa main road. Wag na wag nyong gagayahin to. Napakadelikado. Kung wala talaga kayong knowledge sa stunt, wag na wag gagayahin.
Ito kasi mga professional na talaga yan eh.
Oo, Mara, tsaka years!
Oo.
Ilang taon nila to ginawa. Ayan si Idol, yung isa sa stunt rider natin.
Ayan, kausapin mo.
Ayan, ayan.
Dali, ang galing!
Shout out, Idol! Shout out! <laughs> Idol! Ano pangalan mo?
Pogi.
Pogi!
Pogi?
<laughs> Napaka-pogi naman talaga.
Napaka-pogi naman talaga. Oo.
Idol, may tanong ako. Ilang taon nyo na ginagawa to?
two thousand six.
two thousand six! Oh, do the math!
Tinana tinatakas ko pa yung motor ng kapatid ko.
Oo.
Oh, grabe, two thousand six.
High school.
So, fourteen, eighteen years!
eighteen, eighteen years.
eighteen years!
Yeah.
Ay, gwapo naman talaga.
So, eighteen years. Kaya naman pala pogi.
Oo.
So, eighteen, eighteen <laughs> years na nila ginagawa. So, very professional na and trained well. Ay, idol, I wonder, anong ginagamit yung motor?
Ah, nagsimula ako sa automatic, tapos nung na-challenge ako, nag-manual kami. Ang gamit namin, ah, S A, ah, S A one fifty and T F X one fifty. Guys, huwag kayong mag-stand sa public.
Yes.
Yes!
Always use helmet.
Yes!
Yes.
Ayan. Idol, kasi kanina ko pa sinasabi na babala, wag na wag gayahin ng mga, ah, mga nagmomotor lang. Yung mga wala talagang knowledge pagdating sa stunt kasi napakadelikado. Gaano kadelikado yung ginagawa nyo?
Ah, sa una, napakahirap, ma-, maraming sugat, marami kang semplang, marami kang pilay. Pero kapag na-enjoy mo yung sports, so, syempre bago sa Pilipinas yun. So, sa iba, napakahirap, napaka, iniisip nila mayabang kami. Pero itong hilig talaga namin, na, marami, marami kami napapasaya.
Passion.
Salamat na lang.
Passion.
Kaya isa din tayo sa napasaya nila at napahanga sa galing nila sa pag-stunt.
Oo, sobra.
Grabe. Kudos. Anong ah, pangalan ng grupo nyo, idol? Mga pangalan ng grupo nyo.
Ay, dito, halika kayo dito.
Tara, tara, tara. Sama kayo. Anong pangalan ng grupo nyo? Baka mamaya may mga motor show na gusto kayong i-invite na mga stunt. Saan kayo makokontak para naman mapasaya nyo rin, hindi lang kami, yung mga kababayan natin, lalong-lalo na yung mga mahihilig sa motorsiklo. Anong pangalan ng grupo nyo?
Ex-Team Riders.
Ex-Team Riders. So, saan kayo?
Malolos.
Malolos?
Malolos.
Taga Malolos kayo.
Malolos, Bulacan.
Saan, saan nila kayo pwedeng kontakin?
Sa page ko.
Sa page na lang din, pwede sa X-Team Riders.
Ex-Team Riders. So, sa mga gustong kumontak sa kanila, gustong magpasaya ng mga kababayan nyo, lalong-lalo na sa mga motor show na gusto nyo silang makitang mag-stunt. Nakita nyo naman kung gaano kagagaling. Pwede nyo silang kontakin sa Ex-Team Riders Facebook page nila. Anong pangalan mo, idol?
M C.
M C?
Brian Sarmiento.
Ryan Sarmiento.
Aljon.
Aljon. Ayan, kudos sa tatlong to. Ha? Nag, ayan pala, oo, idol, may question. Baka mamaya may mga gustong mag-stunt, matuto or whatsoever. Nagtuturo din ba kayo?
Nagtuturo naman kami mga basic, pero kailangan always wear your helmet, tapos safe, uh, shoes, tapos naka-pants.
Hmm.
Yun ang pinaka-required namin. Dapat lagi, dapat na lagi kang nakaano sa katawan mo, lagi kang naka-prepare ka palagi.
Tsaka motor.
Tsaka
Mentally prep.
Mentally, physically.
kailangan sa ano, kailangan dun sa safety na lugar, wag sa public road. Para
Yes, number one yan. Number one yan. Kahit anong stunt, kahit anong ah, paglalaro nyo pagdating sa motorsiklo, wag na wag sa public road. Dahil hindi lang kayo yung mapeperwisyo, makakaperwisyo pa kayo. So mga idol, maraming maraming salamat.
Thank you.
Tara, turuan nyo ako.
Eh.
Hoy, uwi na tayo!
Joke lang, joke lang. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Ang gagaling.
First time niyong pinakaba si Idol.
Pinakaba tayo, pinahanga pa tayo eh. Pinakaba na tayo, pinahanga pa tayo. Ex-Team Riders.